What's up mga listeners? Magandang araw o magandang gabi ho sa inyong lahat. Bale, pasensya na po sa last video putol. Uh, to make up for that, ito na po. Tutuloy na natin yung video, tatapusin na natin. And uh, we're not gonna take this intro so long. Let's dive into the story. Nanigas ang katawan ko. Parang hindi ako makahinga. Ang babae, nasa likod ko na. Alam kong hindi ako dapat tumingin. Alam kong wala akong dapat gawin kundi ang manatiling nakapikit, magdasal o huminga ng dahan-dahan. Pero isang matalim na hininga ang narinig ko sa mismong batok ko. Malalim, mabagal, at uh, parang hindi tao. Tapos isang malamig na bagay ang lumapat sa balikat ko. Parang kamay, pero hindi ito normal. Masyado itong mahaba. Masyado itong malamig. Tapos, naramdaman ko ang paggalaw nito. Gumagapang paakyat sa balikat ko. Dahan-dahan, unti-unti, hanggang sa umabot ito sa leeg ko. Parang may humahawak sa akin. Dahan-dahang nilalamutak ang balikat ko. At sa puntong iyon, hindi ko na napigilan. Tumingin ako at doon ko siya nakita. Ang kanyang mukha. Hindi tao. Walang mata. Walang ilong. Bibig lang. Malaki. Nakanganga at punong-puno ng itim na ngipin na parang pira-pirasong bubog. At habang nakatingin ako, unti-unting bumukas ang bibig niya ng mas malaki. Hanggang sa umabot ito sa mismong dibdib niya. At mula sa bungangang iyon, isang mahabang halakhak ang lumabas. Isang tunog na parang galing sa daan-daang bibig. Doon bumigay ang katawan ko. Napasigaw ako at saka bigla akong hinila ni Rico. Mabilis, walang sabi-sabi. Sinunggaban niya ako at hinatak palayo sa station ko. Napaatras ako, napalapit sa kanya. At nung tumingin ako ulit sa babae, wala na siya. Tahimik ulit ang floor. Wala nang static. Wala nang presensya niya. Pero ang pakiramdam ko, parang may naiwang isang bahagi ng sarili ko doon. Dahan-dahan akong napaluhod. Hinihingal. Maya-maya, nagsalita si Rico.
Dinala mo na yan, pre. Napatingin ako sa kanya. Nanginginig siya. Nanginginig din ako. At ang sumunod niyang sinabi, ang tuluyang nagpatayo ng balahibo ko. Hahanap-hanapin ka na niya niyan. Nakahawak pa rin si Rico sa braso ko habang pareho kaming hinihingal. Pakiramdam ko, nasa isang panaginip ako. Isang bangungot na hindi ko matakasan. Dinala ko na siya. Hahanapin na niya ako. Gusto kong maniwala na tapos na, nawala na siya. Pero hindi ko magawa. Kasi kahit wala na siya sa harapan ko, ramdam ko pa rin siya. Parang may malamig na hangin na bumabalot sa akin. Parang may mga matang hindi nakikita pero ramdam kong nakatitig sa akin. Mark, umuwi ka na, bulong ni Rico. Napatingin ako sa kanya. Umuwi? Paano kung sundan niya ako? Walang gustong magsalita sa amin. Tahimik lang kami. Nakatayo sa gitna ng mga station. Sa gitna ng dilim na malamig na opisina. Hanggang sa biglang tumunog ang mga telepono. Napatalon kaming pareho. Pero hindi sa station ko nanggagaling ang tunog. Isa pang phone ang may tumatawag. Dalawa, tatlo. Sabay-sabay. Ang buong floor, nagsimulang magring ang mga telepono nang walang sumasagot. Ang ingay ay parang isang nakabibinging alon na unti-unting lumalakas. Hanggang sa halos wala na kaming marinig. Napaatras ako. Sumigaw si Rico, pero halos hindi ko na siya marinig. At saka biglang tumigil ang lahat. Walang ingay, walang tunog. Pero may isang bagay akong narinig. Sa pagitan ng katahimikan, isang mahinang bulong mula sa headset ko, kahit hindi ko suot. Saan ka pupunta? Parang may malamig na daliring gumapang sa batok ko. At sa sulok ng paningin ko, isang bagay ang napansin ko. Sa kabilang dulo ng floor, sa madilim na bahagi kung saan wala nang ilaw, may isang station na naka-on ang monitor. At sa screen neto, may isang bagay na nakatayo. Isang babae. Payat, nakayuko, mahaba ang buhok, at dahan-dahan siyang lumalakad papunta sa akin.
Hindi ako makagalaw. Ang babaeng nasa monitor, papalapit sa akin. Pero hindi lang sa screen. Sa pagitan ng madilim ng mga station, sa sulok ng opisina ko saan halos hindi naabot ng ilaw, nakikita ko siyang gumagalaw. Mabagal, pahakbang-hakbang, papalapit. Humigpit ang kapit ni Rico sa braso ko. Nanginginig ang boses niya nang magsalita. Mark, tumakbo na tayo. Pero hindi ko magawa. Hindi ako makatakbo. Kasi nang tumingin ako sa monitor, may napansin akong isang detalye na nagpahirap sa paghinga ko. Sa screen, ang babaeng nasa screen, nasa parehong lokasyon siya ng opisina namin kung nasaan ako. Parang C C T V na live, pero hindi ito camera feed. Mas masama, mas mali. Dahil habang nakatitig ako sa screen, unti-unting lumingon pataas ang babaeng nakayuko. Hanggang sa tumapat sa akin ang kanyang muka. At doon ko nakita ang mata niyang puting-puti, walang kulay itim. Pero alam kong nakikita niya ako. At saka siya ay nakangiti. Biglang namatay ang screen. Sabay, Mark! Isang napakalakas na boses ang pumailan lang sa buong opisina. Hindi lang ito tunog. Parang nararamdaman ko ito sa loob ng ulo ko. Kasabay nun, bumukas ang lahat ng computer sa floor. Lahat ng monitor. Walang laman kundi isang pitch black na screen maliban sa isa. Ang screen sa harapan ko. May isang mensahe lang. Kasama mo ko. Parang pakiramdam ko, tumitibok ang ulo ko habang nakatitig sa screen. Ang buong opisina ay naglaho sa paligid ko. Wala akong marinig. Wala akong halos maramdaman. Para bang ang buong mundo ay umiikot lang sa mga salitang iyon. Kasama mo ko.
Pero sino siya? At paano? Mark! Hinila ako ni Rico. Tara na! Pagtingin ko sa paligid, wala na ang babae. Pero hindi ibig sabihin, ligtas na kami. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Hindi ko alam kung paano o bakit ito nangyayari. Pero may isang bagay akong sigurado. Hindi pa ito tapos. Napatingin ako sa orasan. three ten A M na. Kailangan kong makaalis dito. Dali-dali kami naglakad ni Rico papunta sa elevator. Pilit kong pinakakalma ang sarili ko. Baka may C C T V sa labas. Baka makita namin ang totoong nangyayari kung babalikan namin ang recording. Bumukas ang elevator. Napakabilis kong pumasok. Si Rico nasa likod ko. Pinindot ko ang ground floor at huminga ng malalim. Bababa na kami. Pero nang magsara ang pinto ng elevator, doon ko nakita. Sa pagitan ng makitid na puwang bago tuluyang magsara ang elevator, isang bagay ang sumilip mula sa dulo ng hallway. Isang mata. Puti at walang itim. At nang magsara ang pinto, narinig ko ang mahinang bulong. Huwag kang lalayo. Ngayon mga ka-listeners, kung ayaw niyong kayo naman ang sundan ng babae, subscribe na kayo please, libre lang yan. Thank you. Hinihingal ako. Nakatingin lang sa pinto ng elevator. Parang hinihintay na bumukas ito agad. Si Rico, tahimik lang sa tabi ko. Pero ramdam ko ang panginginig niya. Mark, anong nakita mo? Bulong niya. Hindi ko alam kung sasabihin ko ba. Baka isipin niyang namamalikmata lang ako. Baka isipin niyang nasisiraan ako ng bait. Pero alam kong hindi ako nagkakamali. May mata sa dulo ng hallway. At nakatingin ito sa akin. Nagpalunok ako ng laway. Oh, wala, sabi ko. Umalis na lang tayo dito agad pagdating natin sa ground floor. Bumukas ang pinto.
Pero hindi ground floor ang nasa harapan namin. Dilim. Isang madilim at walang laman na hallway. At hindi ito ang opisina namin. Dahan-dahan akong napaatras. Si Rico, napahakbang din paatras. Biglang tumunog ang speaker ng elevator. Isang boses ng babae. Hindi siya robotic, hindi automatic announcement. Isang boses na parang galing sa isang lumang cassette tape na nagre-rewind. Hindi ka pa makakalabas. Bumagsak ang katawan ko sa gilid ng elevator. Napahawak ako sa dibdib ko. Parang may humihigpit sa loob ko. Parang may malamig na kamay na pumipisil ng puso ko. Napatingin ako kay Rico. Nanginginig siya. Hawak ang emergency button. Pinipindot niya ito. Paulit-ulit. Pero walang nangyayari. At doon ko narinig ang isa pang bagay. Mahinang kaluskos. Galing sa hallway sa harapan namin. May papalapit. At kahit madilim, kahit hindi ko siya makita ng buo, alam kong siya iyon. At ngayon, wala na kaming matatakasan. Pakiramdam ko, wala akong ibang naririnig kundi ang tibok ng puso ko. May papalapit sa amin. Mabagal ang hakbang. Hindi nagmamadali. Parang alam niyang wala kaming kawala. Hindi ko alam kung anong mas nakakatakot. Ang hindi makita kung sino ang dumarating o ang malaman na alam niyang nandito kami. Bigla akong hinila ni Rico sa likod. Mark, may isa pang pintuan. Napalingon ako. Sa gilid ng elevator, sa loob ng madilim na hallway, may isang pintuang bakal na bahagyang nakabukas. Walang pangalan, walang karatula. Parang hindi ito dapat makita. Pero wala kaming choice. Mabilis kaming pumasok. Halos madapa ako sa pagmamadali. Si Rico ang nagsara ng pinto, dahan-dahan, para hindi lumikha ng ingay. Tahimik. Nakatayo lang kami sa loob ng madilim na silid. Pilit pinipigilan ang hininga namin. Hanggang sa dahan-dahan bumukas ang pinto ng elevator at may pumasok sa hallway. Hindi ko makita kung sino o ano iyon.
Pero nararamdaman ko siya. May malamig na hangin na dumadaan sa ilalim ng pinto. Alam niyang nandito kami. Napapikit ako. Pinakinggan ang tunog ng mga hakbang niya. Papunta siya sa pintuang ito. Mas bumagal ang paghinga ko. Mas lalong lumakas ang kaba ko. Hanggang sa tumigil ang mga yapak sa harap na mismo ng pintuan namin. At dahan-dahan may kumatok. At pagkatapos, may isang malamig na boses ang bumulong mula sa labas. Mark, anong ginagawa mo riyan? Halos hindi ako makahinga. Ang boses sa labas, kilala ko ito. Pero imposible. Hindi maaaring nandito siya. Hindi siya dapat nandito. Narinig kong napalunok si Rico sa tabi ko. Alam kong narinig niya rin ang boses. Pero hindi siya nagsasalita. Ayaw niyang sumagot. Dapat hindi rin ako sasagot. Pero muling kumatok ang nasa labas. Mas malakas, mas mariin, at mas matagal. Parang hindi siya aalis hanggat hindi ako sumasagot. Mark, pagbuksan mo ko. Alam kong nariyan ka. Dahan-dahan akong tumingin kay Rico. Kahit madilim, kitang-kita ko ang takot mula sa mukha niya. Huwag kang sasagot, Mark. Huwag mong buksan. Yun ang sigaw ng utak ko. Pero ang katawan ko, parang may ibang puwersang kumokontrol sa akin. Dahan-dahan akong lumapit sa pinto. Dahan-dahan kong itinaas ang kamay ko patungo sa doorknob. Naririnig ko na ang boses sa isip ko. Buksan mo, Mark. Kasama mo ako. Nagpigil ako ng hininga. Nasa doorknob na ang kamay ko. Hanggang sa biglang hinila ni Rico ang kamay ko palayo. Huwag, Mark! Bulong niya. Huwag kang papalinlang. Halos mapasigaw ako nang biglang lumakas ang pagkatok. At sa loob ng isang segundo, bumukas ito ng kusa. Dahan-dahan, matagal, hanggang sa tuluyang bumukas. At nakita namin ang nasa labas. Walang tao. Wala. Pero ang hallway, hindi na ito yung dati. At mas lumamig ang hangin. Parang may inimbita kaming pumasok.
At saka ko lang napansin, ang pinto ang binuksan namin. Hindi na ito ang daan pabalik. Ito ang daan papunta sa kung saan siya naghihintay.